Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hay mama! Ha ha ha! Mga brum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga brum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa McDo, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go.
Ay, ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si tatay, mga kabrum-brum. Lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum-brum. Nabigyan natin pagkain kay tatay. Let's go.